Unang-una, <laughs> magandang ha- tanghali po sa, sa atin lahat. Salamat sa pagsama sa amin. At ah, ang tanong, ano ba yung sag- ang sagot doon? <laughs> Unang-una, na- kahit ako nagulat. Akala ko talaga prank. <laughs> Pero maraming salamat sa Trinity ah, University Asia kasi school lang nagbigay ng parangal mula ng ah, Platinum Stallion Award, T V Actress of the Year.
Mm.
<laughs> So, kahit ako nagulat, hanggang ngayon, di ako makapaniwala.
Yes.
Pero I think dahil siguro feeling ko, kaya na, ako personally, kaya nanalo yung character ko or something like that. Dahil siguro nagustuhan ng mga estudyante o ng mga faculty ng, ng eskwelahan na yon, yung drama din naman ng comedy. Yung kaya magdrama, pwede naman mag-comedy. So, nagustuhan nila yung character, tsaka, tsaka yung ah, pagiging ah, tagapag-alaga ko kay Niño. Marami nakarelate siguro doon sa character niya. Kaya sobrang ano, at least first time to, first time sa buong career ko na ma- ma- mabigyan ako ng parangal pagdating sa acting naman.
Mm.
Kaya maraming maraming salamat mula Puyo hanggang Talampakan.
Wow.
Ha!
<laughs> Congrats.
Hanggang ngayon talaga, ha!
<laughs>
<laughs> Ganun pa rin ako talaga ba? Pero thank you, thank you sa blessing na to.
Oo. Congrats kay, siyempre kay Zion.
Thank you po.
Ayan. Nakakailang trophy ka na, Zion?
Mga three po. Three sa Ang Himala ni Niño.
Oh, taray.
Pero, opo.
First pro, ano, big project tapos ano pa, tatlong award agad.
Yeah, tsaka, syempre po, thank you kasi na-appreciate niyo po ang effort ko. Kasi po baguhan lang ako, syempre. At oh, thank you rin po, Direk, dahil na nakuha niyo ako bilang Niño. At syempre po, po, thank you rin po kay Lord sa lahat ng blessings. At gusto ko lang po sabihin na maraming salamat din po ulit. Maraming salamat ulit dahil na-appreciate niyo yung effort ko. Tapos, nagulat din po ako nung nakuha ko bilang best child performer. Di ko rin po ini-expect. Nagulat nga ako. Akala ko rin prank, sabi nga ni M S K. <laughs> Kasi, opo, eh, eh, bakit po?
Tatlo, prank pa?
Siyempre po si Lord lang yung nagbibigay ng blessing. So, nagte-thank you rin talaga ako kay Lord na makakuha ko ng tatlong award bilang sa bilang Niño sa Ang Himala ni Niño. Yun lang. <laughs> Thank you!
Yeah, congratulations. Des- oo, deserve.
Magandang hapon.
Yan. Direk. Siyempre, ano, award-winning ang show.
<clears throat> Op- Ah, sobrang saya po, syempre. Ah, pero talagang ang lagi ko talagang sinasabi din, ang ang magic ng isang show, given naman maganda yung script, ah, magaling yung team, pero yung cast, yung nagbibigay buhay at yung chemistry ng isang cast, yun yung mahirap buuin.
At yun ay nabuo namin in front and sa likod ng camera. So, hindi ko alam yung back eh. Back of the camera. Ganun ba? Yeah. So, sa harap at sa likod ng camera. Yun yung, kumbaga, kung gaano kagaan, kung gaano kasarap panoorin yung show, ganun din kasarap yung samahan behind the cameras. Kaya natural siya. Kaya I think kaya nanalo rin din si Miss K and si Zion. Kasi nai-enjoy nila yung characters nila. And from day one naman, sinabi ko sa kanila na angkinin nila yung role. Kumbaga paglaruan nila. At kung ano man yung awards nila, talagang sila yun. Pinaghirapan nila yun.